Ayo. Ala. Ala ka gwapo ano ilang Monica diri uy. Ma'am, ayo. Pila ninyo ko?
Ma'am.
Pila ninyo Monica diri? Baligya ni siya, ma'am.
Spar naman na, ma'am.
Sure.
Sabay na na.
Unsa ni siya, chargeable but the battery or di kuan ni siya, ma'am, kana solar?
Solar.
Ulo kanindot day unta. Uy, nganon di ninyo ibaligya ni ma'am nga. Awa tanawa. Awa o.
Ma'am, pwede ra?
Lay kanindot ani Monica. Ay, unto di ay kay kuan din ni siya, ma'am, factory. Factory na day factory defect. Uy, sayang nga, uy. Ato kuno ko ano may motingog ba? Tit tit tit. Ay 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 ay. <laughs> Hello, uy, ang Monica. <laughs> Ala, kalamig ti asa ta Monica. Hello, uy, malingaw jud ko sa inyong Monica di solar day ni. Mulihok man lagi ni di day ni Monica. Uy, ay! Hello.
Tapos ti karon.
<laughs> Mura lagi siya anak ni Katong Chucky day. <laughs>